Hello mga kabokals. Ayan, so ito po yung ating uh, Dumpo Giant. Shamo Dumpo Giant. Ayan, pinaflex ko lang po muna. Pure, pure Shamo Dumpo Giant po. Ayan. And ito po si Fiona. Ayan o. Sa mga bago sa channel ko, ito po si Fiona. Yung ating uh, dong, ah, ano siya oh. In-heat siya mga kabokals, oh. Umuupo. In-heat. Hmm. Siya po yung ating Dong Tao Hen. In-heat siya oh. Kaya lang stop breeding kasi tayo ngayon. Kita nyo paa mga kabokals oh. Hmm. Yan ang uh, paa ng isang Dong Tao. Ayan. And ito naman po yung kanilang mga anak mga kabokals. Ayan oh. Yan po yung ating uh, three months old na Dong Xiaobo. Uh, Dong Tao Hen yung ginamit natin na nanay nila. And then ayun, si Dumpo Giant po yung tatay nila. Kaya tinawag po nating Dong Xiaobo. Ayan. three months old mga kabokals. Laki na oh. Hmm. Oh, mga kabokals oh. Oh, nakita niyo ba yan? Laki na mga kabokals oh. Nandun yung paa oh. Nakita niyo yung paa. Hmm. three months old mga kabokals oh. Ayan. Ito yung babae. Yung babae. Yung babae po kamukha kamukha ni Fiona mga kabokals. Mukha ni Fiona yung babae. Ayan. O, ba't, bakit, bakit ko ba pinapakita itong mga to mga kabokals? Bebenta na natin. <laughs> Ay, ibebenta ko muna yung mga anak mga kabokals. Ayan, pinakita ko yung parents ha. Uh, pure po ang parents. Pure Shamo Dumpo Giant ang tatay. And then pure Dong Tao Hen ang nanay. Cross breed po. Dong Tao Shamo. Hmm, cross breed po yan ha. Puro-puro po ang mga magulang yan. Kaya lang pinag-cross natin sila. And ito po yung resulta. three months old po. Napakaganda pong ipang ano to, ipang cross sa mga native mga kabokals oh. Ang lalaki. Nakita yung mga paa, ang lalaki. And uh, napakatibay sa sakit. Pang cross po sa native mga kabokals, baka gusto nyo. Mm. Uh, two K po ang isa. Ito po ay three months old. two K po ang isa. two thousand, two thousand po ang isa. Ayan.
Ito po ay three months old. Meron po tayong mas bata doon, ipapakita ko. For sale din po yun. So ito, apat na peraso po itong three months old natin. Ito po yung mga nauna natin na papisa na Dong Tao, Dong Xiaobo. Hmm. Doon po sa mga interesado, P M lang po sa Kabokal's Farmer F B page. two thousand po ang isa, three months old. Ayan, dito naman tayo. So ito po, ito magkakapatid ito mga Kabokal's ha, puro Dong Xiaobo ito. Yan, ito naman po yung sumunod na papisa natin. Ito po ay mas bata, nasa dalawat kalahating buwan lang po ito. Two and a half months. Mm. Pero nakita niyo yung laki, oh, halos, halos doon po sa three months old. Halos sa three months old na po yung laki nila. Ayan, oh. Mga Kabokal's, oh. Mm. Again, napakalakas pong kumain, walang sak-, uh, hindi nagkasakit, napakatibay po ng resistensya niya mga yan. So ito, magkakapatid po yan, parehas pong mga magulang. Dong Xiaobo, ayan. Hmm. Ito yung paa. Hmm. Napakaganda po, ipang uh, breed, ipang cross sa inyong mga native na, na manok. Ayan. Matibay ang resistensya, mabilis lumaki, ang lakas kumain. Uh, massive ang katawan pala mga Kabokal's ha, malaman niya, malaman. Mm-hmm. Mala- malalaman po silang klaseng manok mga Kabokal's. Ayan. Mm. Malalaman po yan. Nasa inyo na po kung ano pong paggagamitan nyo. Pwede nyo pong pang ano, pang display. Gawa nung kakaiba po yung kanilang laki, kakaiba po yung kanilang mga paa. Or po pwede nyo pong ipang meat type, pang cross po sa mga native, pang uh, meat type production. Napakaganda po na resulta mga Kabokal's. Ayan. Hmm. Then ito naman, yan. Ito naman po yung ating mga mas bata. Ito ay nasa isang buwan pa lang po, may get. Yan. Uh, isa't kalahating buwan siguro, mga ganon. Mga isa't kalahating buwan sila. Dong Xiaobo pa rin po. Pero yung dark, uh, yung dalawang dark po, mga pure Shamo po yan. Pure Shamo. And then the rest is Dong Xiaobo na. Ayan. So isa't kalahating buwan po mga Kabokal's, oh. Hmm. Pure Shamo yung dalawa. Ah... Uh, anak ni Tanaka yon, anak ni Tanaka. Pero ang tatay po si Dumpo Giant pa rin. And then yung iba, cross ng Dong Tao at ni Dumpo Giant na, na rin. Ayan. Hmm. And then ito po is one thousand pong isa. Pati yung Shamo, ganun na rin po. Yung pure Shamo natin. Ayan, Black Tanaka po. Yan, oh, Black Tanaka yan mga Kabokal's, oh.
Hmm. Ayun, umi-, umiiwas si Black Tanaka. Ayan, oh. Nangingibabaw yung leeg, oh. Nangingibabaw yung leeg. Yan, so Black Tanaka, uh, one thousand po. one thousand ang isa. Puro-puro naman po yan. Wala naman pong native dyan. Puro-puro po ang magulang niya. Kahit yan po ay cross. Pure Dongtao at pure Shamo naman po ang pinanggalingan ng mga yan. one thousand po. Isa't kalahating buwan ha. one thousand. Mm. Sa iba hindi kayo makakabili, makakabili ng Shamo na one thousand isa't kalahating buwan. O, P M lang po sa Kabokal's Farmer F B page kung kursunado niyo po. Kung inyo pong maibigan, yan ha. P M lang po. Kabokal's Farmer F B page. Uh, binebenta na po muna natin at uh, na, na yung parents naman nandiyan pa sa akin. So doon na lang po uli ako magpaparami sa San Rafael ng ganito. Pero napakaganda po na resulta, ayan oh. Ito, may chance po kayo na ano, magkaroon po kayo ng crossbreed oh, ng Dongtao Shamo. Ito, ibinebenta na po natin. Dapat hindi ko ibebenta ito mga kabokals. Kaya lang kasi kailangan natin ng pondo sa paglilipat. We need, uh, we need extra money. <laughs> At uh, ano, matindi ang matindi ang pagli-, ang gastusin sa paglilipat natin. So naisip ko na i-ano muna, ialis muna itong mga anak. Anyway, nandun, nandoon pa naman yung uh, mga anak, yung mga magulang na may pagpapatuloy pa naman natin yung breeding pagka nandoon na tayo. Kaya ibebenta muna natin sila. Ayan. So P M lang po sa Kabokal's Farmer F B page. And ito mga kabokals, oh, yung ating bagong pisa. Ito po ay three days old. two, four, six, eight, ten. Yan. ten pieces po. Uh, yung dalawang dark brown ay uh, Shamo. Tanaka Shamo. And then yung mga puti, yun po yung mga Dong Shaobo. Yung cross natin na Dong Tao. At uh, Dumpo Giant. Ayan. So for sale din po ito. Ito po ay uh, pwede kong ibigay ng five hundred po ang isa. And uh, ito, i-showcase ko lang po uli. Si Little One, ayan oh. Lumalabas yung kanyang ari oh. <laughs> Ayan oh, ano na to? Sumasampa-sampa na mga, sumasampa-sampa na to mga kabokals, oh, si Little One. Anak po ni Bambi. Ayan yung nanay. At yung tatay oh. Mm. Ayan po yung tatay si Dagol. Mga Anglo-Nubian Boer po. F three. Mm. Ayan si Little One. Pang uh, upgrade nyo rin sa inyong mga native, uh, native na kambing. Oh, ayan, oh. Ano na po yan, oh. Sumasampa na po yan. Magagamit nyo na yan, si Little One. Oh.
O, P M lang po kayo ito po sa interesado. Negotiable naman po ang price niyan. Yan, let's talk about it. <laughs> Ah, kung kayo po interesado, kung kayo po nangangailangan ng uh, bulugan na pa, magagamit nyo pang upgrade ito. Oh. Ayan oh. Si Little One mga kabokals. Hmm. Ang Lunubian Boer F three po ang kanilang mga, ang kanyang mga magulang. Yan, ito si Dagul, ang kanyang tatay. Ayan. Napakalaki niya, no? Napakalaki po niya. Yan po ay nasa more or less sixty kilos po ang tatay niya. Ayan. Si Dagul. And then ito po nanay niya. Ayan yung blackhead. Hmm, yung ating blackhead. Yan pong nanay niya. Ayan. For sale po ha. P M lang po kayo sa Kabokal's Farmer F B page. Uh, pag-usapan natin ang presyo. Ayan. Negotiable naman po. Dagul! Oh, Brad. Ba tayo dyan, Brad? Hmm.